Isang makasaysayang pagtatapos ang naganap sa Naga View Adventist College para sa Southern Luzon Mission o S L M-wide Culmination ng God First Stewardship Certification Program. Sa okasyong ito, limampu't anim na stewardship leaders mula sa iba't ibang bahagi ng S L M ang matagumpay na nagtapos. Ang programa ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagiging mabuting katiwala ng Diyos na may layuning palakasin ang ministeryo ng stewardship sa bawat iglesya. Ang kabuoang detalye tungkol dyan, balitang may pag-asa ni Gerson Regente.
Stewardship Culmination and Recognition Activity isinagawa dito sa Naga View Adventist College.
Ang stewardship ay isang teolohikong paniniwala na ang mga tao ay may pananagutan sa mundo, sangkatauhan, at sa mga kaloob at mapagkukunan na ipinagkatiwala sa atin. Ang mga mananampalataya sa pangangasiwa ay karaniwang mga taong naniniwala sa isang Diyos na lumikha ng sansinukob at sa lahat ng nasa loob nito, na naniniwala rin na dapat nilang pangalagaan ang paglikha at pangalagaan ito. Matapos na makumpleto ang apat na lebel ng pagiging katiwala, pitumpu't anim na katiwala ang tumanggap ng pin at sertipiko ng pagtatapos bilang parte ng Stewardship Culmination.
Ayan, so isa po ako sa delegado na nag-undergo po sa four levels ng God First Stewardship Training. And today, isa po ako sa mapalad po na gagraduate at magiging pong kabahagi na atin pong ginagawang uh, stewardship compliance. Sa akin pong experience, pinakatumatak talaga sa akin is yung puso bago piso. Na-realize ko po sa stewardship uh, training namin sa God First na hindi talaga puro pera lang, hindi tungkol lang sa tithes and offering ang aming di-discuss about sa pagiging katiwala, kundi yung pag-uuna ng puso natin, kung nasaan bang puso natin, kung saan bang unang priority natin. Kung ang priority natin ay ang misyon ng Panginoon, lahat ng na aspeto ng ating buhay, whether it be sa ating mga oras, paglilingkod, talento, katawan, at tithes and offering, lahat yan ay maibibigay mo sa ngalan ng gawain.
Bukod rito, binigyang parangal din ang mga simbahan na compliant sa larangan ng pagiging katiwala. Kasama din ang mga pastor na nangasiwa ng programang ito at nagdala sa mga miyembro ng simbahan sa isang matapat na pagbabalik ng kaloob sa Panginoon.
Ang pagiging katiwala ay pagkatuto at pamumuhay na si Panginoong Hesus ang siyang gawin nating Panginoon ng ating buhay at gayon din ng kapartner ng ating buhay. Tayong lahat ay Sama-sama upang ating itaguyod ang misyon ng ating Panginoong Kristo na kanyang ipinagkatiwala sa atin. Think globally, act locally. Sapagkat ang misyon ng Panginoon, bagamat ikaw ay nasa lokal na bahagi ng sanlibutan, subalit ang ating misyon ay pangbuong sanlibutan. Siya ang ating modelo, siya ang ating pattern sa pagsagawa ng misyon na pangbuong sanlibutan.
Let us all together say that we accept the challenge of spreading and implementing C O P in God's name. Amen.
Nag-iwan ang programang ito ng hamon para sa bawat isa na magpatuloy sa pagiging matapat na katiwala ng Panginoon.
Mula dito sa Naga View Adventist College at may layuning makapaghatid ng mga balitang may dalang pag-asa, Gerson Regente nag-uulat para sa Hope Today, N P U C News.